Guys, ito na naman kami ni Manay. Gugora na naman. Saan ka man pupunta?
Maghanap ng wala.
Magpapasalon daw si Manay.
Wala, maglalakad lang kami. Wala yung driver namin, sinisante kami.
Lagi na lang kami naman, hindi kayo magsawa sa pagmumukha namin, ha.
Oo.
Mm.
Kaya pa.
Kami ng dalawa lagi. Wala si Ann, laging...
Kaya na, busy palagi. Busy sa ano, higaan.
Mm. Kaya pa.
Si Tako tulog din.
Mm.
Tulog ng tulog, puyat.
Gagala lang kami guys dun sa city kasi wala kaming sasakyan.
<laughs>
Kaya ikot-ikot lang.
Oo, magbabas lang kami. Wala na kaming pera eh.
Mm.
Ang taxi.
<laughs>
Bus lang. ten dirhams na ano, load sa bus card. Okay na.
Kaya paawa ako yung mga anak niya.
Oo. <laughs> Malay mo, may maawa dyan, magbigay ng donation. Acceptable naman. <laughs> Joke.
<laughs> Kasi man, biro lang yan. Si Manay may sahod yan.
Hindi, okay lang. Mas okay kung mag, ano, mag-donate ako kaysa yung ako ang pagdodonate.
Mm-mm. Biro lang yun. Wala lang kami masabi dito sa vlog namin.
Mm. <laughs> Wala kayong magawa.
Mm. Ikaw ang laman ng ano eh.
Ay, ang sarap ng panahon.
<laughs>
Sana ganito na lang lagi.
Ah, doors.
Magulo na na. Mahangin sa labas. Kaya yung hair ko ganito.
Mm, punta kami ng bus. Yes.
<laughs> Mahangin daw sa labas eh.
Mm. Ipasalon mo na yan.
Kaya nga eh. Wala pang money-money.
Mm.
Pag may money na, magpapasalon tayo.
Mm. Pag sumahod na oras di peligro ngayon.
Eh ngayon, mag-ano muna tayo, magmumurokan.
Dawar, dawar. Oh, murukan daw.
Mamaya.
Wow, sana all magpapamurukan.
Moroccan bath muna tayo.
Mm. Sana all.
Sarap ng panahon.
Mm. Doon na. Ang ganda man.
Ano yung malunggay?
Very nice. Uh, nice. Malunggay. Wow! Ano ba ito? Kalabasa. Ang dami, ang ganda.
Kalabasa. Kalabasa.
Mm, wow.
Bulaklak.
Ganda talaga dito. Walang bunga?
Wow. Dito na tayo dumaan.
Mm. Pwede yung humingi, char. Tingnan mo, oh, talagang alaga nila eh.
Tapos baka may magtapon sa tindahan.
Dito kami guys sa Moro Road. Punta ng bus stop. Ay, maano hangin, oh. Pati yung halik, alikabok na, ano. Dito tayo. Tatawid kami doon. Dadaan na naman kami dito sa Bulaklak na na maganda. Hindi ka nagdala ng damit. Alin?
Ano dito?
<laughs> Bulaklak.
Oh.
Ba't ka natatakot? May gluta ka naman. Ako nga wala. May protection.
Kahit na. Mm, mahangin!
Babush!
Bye-bye mga Korean!
Reels. Magandang araw.
Ingat-ingat din tayo pag may time.
Mm-mm. Babush. Salamat sa panonood.
Mahangin!